Ito na yung pangatlong dive natin. Hanap tayong isda. Naroon sa butas, lapu-lapu. May tayong pang nakaharang. Bahala na, panain ko na. Huli ka dyan. Ay salamat Lord. May pandaradagdag na naman tayo. Maraming isda dito mga kapaders. Hindi kayang ubus-ubusin. Nagsenyas ang kasamahan ko. Ay baka malakas ang dagat na. Na ito, yellowfin. Sumalubong mga kapaders. Uy, tinimuan ang pana ko rin sa wakas. At yung nakaraang gabi, itong yellowfin, hindi ko nahuli mga kapaders. May pangulam ako bukas sa masarap-sarap. Masarap itong gataan o kaya pinirito pagkapalang-palang mga kapaders. Buti na lang at nakapalit ako ng malaking rubber. At kung hindi, delikado ugtulan na naman ito. Bilib talaga ako sa ganitong rubber. Persado mga kapaders. Ang umorder na ito yung aking kapatid. Hindi ko alam ang size na ito mga kapaders kung gano'ng kalaki itong gumang ito. Ganitong klaseng isda, persado ito sa mga parakawil. Ito yung limit na sibad sa mga parakawil, sa mga magtutuna, sa mga nangkakawil ng yellowfin mga kapaders. Kaya lang ito, nabound sa putik pag ito nakakasibad sa kawil. Hindi pa ito kasi nung kalakihan. Estimate ko lang dito, mga 2 kilo ito mga kapaders. Dumaraw lang ito sa ligas ng aking flashlight, palibasa maliwanag kaya mga kapaders. Pinailaw ko ang parehas flashlight ko, ang Horcos DL40 at saka ang Star Hunter DHY 1600 lumens. Hanap ulit tayo. Naroon, Rodilio or alatan mga kapaders. Pandardagdag na naman. Marami-rami natin pang ulam bukas na umaga. Ayos. At apat kami magkasama. Ayos ang partihan ng pang-ulam, pati dilin siya. Makadilin siya lang tayo ng kahit kaunti na naman, masaya kami. Hanap ulit tayo mga kapaders. Naroon, bigan or matampusa. Lagatak na naman ang dulo ng pana ako. Ay hamal iyan. Diyan ko piyatama sa parting pisngihan at sa parting katawan nakakapunit mga kapaders. Manipis kaya ang bitukahan ng gaitong bigan. At naroon pa, malaking alatan. Masuot ka pa dyan. Pambinta naman ito mga kapaders at arimating huling pang-ulam. Nakikipagpirsahan, palibasa malaki na rin ito mga kapaders. Oh, nagpipilit makabunot at ay, hindi ka dyan makakabunot. Tiko-tiko na naman ang stainless ng pana ako. Hanap ulit tayong isda. Kaunting tiyaga na naman mga kapaders. Oras ngayon, alas 3 na naman.
Timbungan, isdang may balbas mga kapaders. Hindi pa nagitik, muntik na naman makapunit. Ito nga pala yung timbungan na laki mga kapaders, yan gaya mga pungos ang ulo. Minsan pinakamalaki na ito 1 kilo. Hanap ulit tayo. Diyan sa parting unaan. Dahan-dahan tayo ng langoy mga kapaders. Una ito, timbungan. Uy, ibang klase. Kulay dilaw mga kapaders. Para itong pang-aquarium. Maraming klase nga pala ang timbungan, iba't ibang kulay mga kapaders. Nakakatuwa ang kulay na ito. Parang isda sa fountain. Dilaw na dilaw ang kulay na ito. Kasama rito sa bitilya sa presyo mga kapaders, 130. Parang walang pag-ubos ang isda dito. Dito sa butas, ating silipin mga kapaders, naroon, malaking surahan. Mamatahin ko ito. Huli ka dyan. Ito naman mga kapaders, dambuhalang surahan na naman. Salamat Lord, nakaisa tayong surahan man. Madalang ang sampal ng surahan ngayon dito, pero nakaraang gabi ating huli dito mga dambuhala mga kapaders. Ay, tiniko na nung pana ako. Mga kapagtuwid na naman na ito. Di baling matiko yan, basta mahuli itong malaking surahan. Dito lang, delikado na. Makabos-bos ng pambayad sa gastos. Parang masarap umulam ngayon ng malaking surahan. Tatanungin ko yung mga kasamahan ko bukas kung mapalang-palang kami ng surahan. Nakakatakam ng gato kalaking surahan. Matagal na ako niakala sa mga kapaders. Masarap itong pakulob lang sa sariling pawis. Istelga nga laang siya sa pagkakaluto. Basta't kumpleto sa rekado ang loob mga kapaders. Hanapan ko pa ng kasamahan yung surahan. At para madagdagan mga kapaders. Na ito, danggit, sungkitin ko muna. Tumagilid ka. Tagilid. Ayan na. Ay, nakabulot mga kapaders. Naroon na ay hama. Uy, na ito, mas malaki. Dito ako. Timbungan mga kapaders. Naghala ka pa ng kadamay, danggit ka. Naroon sa unahan mga kapaders, huminto yung danggit. Ay mapahuli ka rin pala. Na ito na, yung nakabulot na danggit mga kapaders. Bali dalawa kayo sa pana ko. Mautak rin itong danggit na ito. Naghanap ng kadamay para mahuli. Ayan, huli na parehas. Pati sa presyo, magkasama yung mga kapaders. 130. Sa gustong bumili, punta kayo dito sa amin sa isla, sa Jomalig, Quezon. Hanap na naman tayo mga kapaders. Uy, kulambutan ito. Ayos itong pangkalamares mga kapaders. Ito yung kulambutan buhangin. Ito yung kulambutan palang hindi nalaki mga kapaders. Pinakamalaki ito 1 kilo. Mga kalating kiluhan ito mga kapaders. Pinana ko na laang maging pang-ulam, pangsama dun sa mga nukos, pangkalamares, o kaya adobo sa tuyo. Hanap ulit tayo. Naroon, mayroong palabas-labas na ulo mga kapaders. Kulay puti na balangitan ito. Ito yung tinatawag na original. Kaya lang pag ito dinadaing, matinik mga kapaders. Dahil ito ng kulay itim na pinapana ko. Kaya nakalabas ang ulo niya, naghahanap ng mga kain na isda, yung madaa sa mismong kanyang bibig mga kapaders. Matapang yan pag nasaktan.
Hanap lang tayo ng iba mga kapaders. Uy, na ito. Lawihan ulit mga kapaders or bakla. Sana magitik. Yari ka na naman dyan. Kwartan linaw na ito. Salamat Lord na marami. Na ito bakla, malaki ang bibig. Nakahuli ulit tayo ng first class na isda. Kwartan linaw na ito. Pag naibinta na naman bukas. Hanap ulit tayo. Magandang biyaya nagpapakita na ngayon mga kapaders. Oras ngayon, alas 3:30 mga kapaders. Huli ka dyan. Sasablayan pa mga kapaders. Ay ha, malapana man ito. Wala ito sa pana, ito sa kamay, sa pamumulso mga kapaders. Siguro nga sa kamay, ngalos na yata ang baraso ko, kalangoy. Konting oras na lang kami at maahon na rin. Na ito pa, danggit, nakalasbol mga kapaders. Patamaan ko kaya sa bibig para mag-shoot. Ay wag na mga kapaders. At baka mahirapan ako. Yari na ito. Diyan sa unahan, ating ispatan, baka mayroong kasamahan mga kapaders. Wala na itong kasamahan, nag-iisa laang, di bali. Hanap na tayo ulit ang iba. Na ito, danggit ulit mga kapaders. Gitik na naman, sentido ang tama. Malapad na danggit, sigurado, makakaihaw bukas tayo. Uy, mayroon pa mga kapaders. Kailangan medyo maliit. At naroon pa, tribali, solid mga kapaders, lapitan ko. Sana magitik. Sentido mga kapaders. Hindi nagkamali ang sabi ko. Pinasiguro ko pagpana, ito yung isdang malambot mga kapaders. Pag siging ikot, madaling makapunit. Malambot ang kanyang laman. Hanap ulit tayo. Na ito, taligbago mga kapaders, isang labahita. Mayroon pang isa mga kapaders, may kaasawa pa, naroon. Ikakasa ko muna ang pana. Na ito na, panain ko na mga kapaders. Bali dalawa. Ayos na ito. Wala na yung isang isda mga kapaders. Yung labahita good na tinatawag, kaya medyo maliit pa yun. Huwag na muna yung ating pulihin. Dito mo tayo mahuli sa mga mapakinabangan mga kapaders. Hanap ulit tayo na naman. Uy, nakasuot. Timbungan. Yari ka na dyan. Ayan mga kapaders, hanggang dito muna aking video sa pamana. Maahon na rin kami. Oras ngayon, alas 4 na. Madaling araw na rin. Medyo malakas na ang dagat. Mauwi na rin kami. Na ito na mga kapaders.
Nagata rin, Toy.
Good morning po sa inyong lahat. Oras ngayon, alas 5 mga kapaders.
Ito pa, oh, ito pa, ito.
Bibidyo ko muna.
Hinirit-hirit ko ang dalawang makina at para mabilis makauwi at makarating.
Hindi, ito yan.
Malakas na ang dagat, balat mga kapasang hangin. Yun ang kinakatakutan lahat ng mga paralaot, balat na hangin.
Ay, si Ate Joy.
Ayos man aming pangatlong dive mga kapaders. Sobrang isang styro man, saka may kulambutan pa, pughita. Siya nga pala, lubos ako nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon Diyos mga kapaders. Kahit tuwing gabi lumaot, lagi may biyaya.
Ay, anong isda ito?
Na ito yung kulambutan huli namin mga kapaders.
Kilo na yan.
10 piraso yan, at saka 3 pugita. Ayos na yan. Isang timbang mataas mga kapaders. Yung kulay blue. Ang hindi ko lang alam kung mailang kilo yan mga kapaders. Pero bukas maalaman yan. Abang-abang lang sa kikitain namin. Magandang magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Maliwanag na rin. Oras ngayon, alas 6. Ito ang aming kabintahan lahat-lahat. 6,409 Ito ang gastos, 562. Ang natira, 5,928. Divide 5 mga kapaders, panglima ang bangka. Ito ang partihan bawat isa, 1,185. Ayos na ito. Salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin kagabi. Lubos kaming apat nagpapasalamat sa iyong biyaya kagabi. May pambigas na naman kami ngayon. Pandiaper si Totoy. Saka pangsuwak mga kapaders, ayos na yun. Mas masarap mamuhay kahit kami naghihirap.